What's up mga katito Bhar? Good morning at muli po tayong babiyahin sa Lalamove. Ngayon po Tuesday, March nineteen. At habang naghihintay po tayo sa Lalamove, kahit nandito pa tayo sa loob ng bahay, ay pwede na po tayong maghintay ng biyahe para hindi ka nalalabas upang pumunta kung saan. Nasa bahay ka lang, pwede ka nang maghintay bago ka lumabas. Okay, hintay-hintay po tayo ng booking para tayo po ay makabiyahe na sa umagang ito. Ingat po tayo. Ito nga po pala yung aking alaga na si Maple. Babae po siya. Ang cute nito.
Nag sabi mo naghanap ng boyfriend.
Naghahanap po ito ng boyfriend. Wala pa itong boyfriend eh. Hihit. So kaya nakaregla, ah, nakaregla. <laughs> So kaya naka-diaper siya. Ay may kasama po siyang isang aso dito. Ito. Si Max. Ayaw naman po namin na si Max yung magiging boyfriend kasi nga magkakabata, magkababata sila.
Boyfriend.
At uh, magkaiba po kasi sila ng lahi. Ito si Max, hindi siya pure na Shih Tzu. Kaya baka meron rin po kayong i-recommend dito kay Maple. Mga bagong paligo to, kaya ang babango nila. Hmm? Tsaka ang bait nila. Bye-bye! Maple, Max! Alright, meron na po tayong first booking at pupuntahan po natin dito lang din sa Santa Mesa. Malapit na malapit sa bahay. So tingnan natin kung anong mga isasakay. Ang nakalagay ay mga pipe at fittings. Dadalhin natin sa Makati. Okay, let's go! At nandito na po tayo sa first pick up. Napakahaba ng pipe nila. Buti na lang Nissan Urvan yung dumating. Kung hindi, hindi kasya to sa L three. Ito daw yung resibo.
Perma. At yan po, may nakasabay na booking. Parehas, Chino Roces. Kaya kinuha ko na. Kahit three hundred kilograms lang. Minsan kasi sa lawak din ng Makati, pagka hindi mo kabisado yung lugar lalo, mahirap din sabayan kahit parehas Makati. Marami kang ikutan, ay tiningnan ko naman parehas Chino Roces. So goods na goods to. Kunin na natin yung kasabay. Uh, let's go! Marami din po kasi mga videos na lumalabas sa YouTube na napakababa nga ng booking ni Lalamove. Pero yun naman po, alam natin na mababa at puro reklamo pa tayo, eh lalo tayong walang mangyayari sa atin. Ang gawin na lang natin, kung babiyahe ka pa talaga sa Lalamove, gawan mo ng diskarte kung paano ka kikita ng malaki. Kasi nga may double booking naman eh. Yung double booking naman, eh, hindi naman lahat nakaka-double book. Kasi nga, minsan malalaki din po ang napipick up, hindi kasya. Pero pagka may pagkakataon na talagang magagawa naman po ng paraan, kagaya nito, kung isang booking lang yung i-deliver ko, although may kikitain na tayo doon, mas maganda may kasabay pa rin na parehas yung lokasyon at alam natin na kasyang-kasya para pagkapunta mo doon sa second pick up, hindi makakancel. Talagang maisakay mo siya. So yun lang po, tuloy lang tayo. At pasasaan ka. At gaganda rin yung biyahe natin dito sa Lalamove. Ako po ay wala talaga ibang trabaho eh, kaya kumbaga nagpapasalamat din ako sa Lalamove dahil nasa limang taon o anim na taon na rin po ako na kung wala akong ibang papasukan at kung walang Lalamove, saan ako magtatrabaho? Kaya hindi po ito tinat hindi ko po tinataas yung Lalamove. Uh, nagpapasalamat lang ako kasi ito yung nagiging ano ko, hanap buhay. So, kung mo, may Lalamove pang pumasok doon. So tuloy lang tayo, mga kalalamove, mga katito Bhar. Malapit na po ako doon sa second pick up ko. Dito lang din sa San Juan. Na-pick up ko na po yung pangalawang booking at may kasabay po tayo. At siya daw po yung magdi-deliver for the privacy. Hindi na po natin papakita si Madam. So papunta na po tayo ng Chino Roces, Makati. At nandito tayo sa may San Juan. Let's go!
At yan po, na-deliver na natin yung dalawang box na yun. Kasama si Madam, yun. At yung susunod nating drop off ay dito na lang din. Doon lang sa may unahan. So, deliver na natin. Let's go! At yan po, naibaba ko na yung mga pipe na to. Ayaw pang ipababa nitong guard. Sabi ko, bahala kayo mag-usap dyan. Basta ako, na-deliver ko na. <laughs> Ay, dito din naman gagawin. Di bakit tayo pababa? Di ba? Asa ko, papaproblemahin nyo pa. Di kayo na mag-usap. Meron na po ulit tayong pick up. Dito lang din sa Chino Roces at dadalhin din sa Chino Roces. Yung mga ganito pong pick up and drop off na malapit, mas maganda. Dahil pagka drop mo, wala, dito lang din, three hundred plus na agad. So maganda yun kung sunod-sunod. So pick upin na natin. At yan po ang na-pick up natin. Halaman. Magandang halaman siguro to. Rubber tree daw eh. So dadalhin ko lang din dito sa Makati. So mamaya na ako mag-double book dahil malapit lang naman. ten minutes. Yun. At tayo'y sa ten minutes na yan ay may kikitain na agad. Okay, deliver na natin. Let's go! At nandito tayo sa private subdivision o private village sa Makati. At nagkaroon ako ng idea dito sa karga nating halaman. Malamang talagang mahal to. Kasi mayaman lang ang bumibili siguro nito. At sabi ng guard, mahal daw to. <laughs> Itakas ko kaya. At yan po, naibaba ko na ang halaman. Rubber tree. Dito sa napakagandang bahay. Number seven. At kinukuha lang yung pambayad para ako'y maka let's go na. Ba, may halaman pa daw may ano. Totoo kaya yun? Yun po.
Parang may orange na bunga. May bunga na. Galing ah.
Pag makuha niyan, kalamansi na yan.
Ah, kalama, parang kalamansi nga na kulay ano no.
Yung parang may, may gamot yata.
Hmm.
Parang galing China.
China.
China yata.
Ganda. Parang orange.
Mm.
Sige kuya, salamat. At habang binababa ko kanina yung halaman, may nakuha na po muli tayong booking dito rin lang sa Makati. At dadalhin naman natin sa Holy Spirit. So nakalabas na tayo muna ng Makati dahil mamaya traffic-traffic na din dito. Nandito na po tayo sa pang-apat na booking. Ito yung dadalhin ko sa Holy Spirit. Alright. At mga kwan siya, mga naka-styro. Ah, mga pagkain. Jiangnan Food. Raymond. Marami yan, sir. At yan po mga katito Bhar, yung ating pinick up kanina. Ay may nakasabay na stainless table. At dadalhin ko naman ito sa North Caloocan. Ito na po tayo sa kahabaan ng Commonwealth. At kanina doon sa may entrada, medyo mabagal ang daloy ng trapiko. Buti na lang dito sa may gitna. Okay. At yan po, naibaba ko na yung supply ng Jiangnan. So proceed na tayo sa pangalawang delivery drop off. Yan po, na-deliver ko na dito sa five star yung lamesa. At tayo ay kukuha na uli ng panibagong booking. Pa Manila naman, please. May na-pick up na po uli ako papunta ng Pasig. At ito, isang box na malaki. Oh, kahit siguro nakakuha na yan. Tulungan ko lang sila, kuya. At yan mga katito Bhar, na-pick up ko na yung pang-anim ko na booking. Ayun po. Uh, machine yung nasa loob nun. At kasama natin si Sir. Ano pangalan mo, Sir? Si Kuya Ban. At siya yung technician, technician tawag sa iyo, no?
Operate lang siya.
Ah, okay. So papunta ito ng Pasig. Na-pick up ko dito sa Caloocan North. Napakalayo. Tapos napaka-traffic ngayon. Ah, eighty estimated time of arrival, mga two hours. <laughs> So dito na natin gugugulin yung time natin sa traffic. Oh At nawa ay makakuha pa ako pagdating ng Pasig dahil malapit na yun sa ano, Manila, marami ng booking pa rin doon. So deliver na natin. Let's go! At nandito na po tayo sa Pasig. Naibaba na namin yung sakay ko na box na yon. Saka si Sir na doon sa loob. Dito sa C J Barbershop. Maaga pa naman. Hintay-hintay ulit tayo ng booking pa Manila. O kahit saan tayo dalhin pa ng Lalamove. Kasi baka makadalawa pa tayo. Para mahit natin yung another target natin. May na-pick up po muli tayo mga katito Bhar. Washing. Dadalhin po natin sa Manila. Sa may Malate. Okay na okay. Naka-pick up pa tayo ng pa-Manila. At nawa ay makakuha pa ako doon. Pauwi sa bahay. Okay, deliver na po natin. Let's go! Siya na, ibaba ko na yung washing machine. Ah, Sadik. Anamalo, Arabic ha. Hindi ko na i-video eh, pambihira. Nag-aarabic kami kanina. Tapos may ano pala siya, may kailangan niya ng mga tao. Domestic helper, held. Sabi ko nga, alamalong kalam, Arabic. Alasyukol, Siyada, Tartib, Kulus. <laughs> At may nakuha pa po akong booking. Last pangwalong booking na to. Ito kasabay ko sila Brad. Mga party needs.
Backdrop Boys.
Anong pangalan niyo, Brad?
Pangalan mo?
Bars.
Ha?
Julius.
Bars.
Bars.
Julius.
Julius.
Backdrop Boys. Ng may paho.
Backdrop Boys. May paho. Sa may paho natin dadalhin to.
Kapangalan pa kita, brother. Bars.
Yes.
Ang vlog ko, Tito Bhar.
Ah, nagba-vlog kaya?
Oh.
Tito Bhar. Tito Bars.
Tito Bhar.
Tito Bhar.
Tito Bhar Vlog, YouTube.
Ano nga natin?
At yan po, naibaba na yung mga pang backdrop, yung ito sila boss. Ito na sina Brad, yung inihatid ko. Anong kanya kuya?
Um, Starlight Backdrop Design.
Ayun.
Ayun ang pangalan ng ano namin sa Facebook.
Dito sa, ah, may Facebook kayo.
Mm, Starlight.
Ayun, paki ano na lang po, yung Starlight. Thank you, boss. Uwi na ako. Yes, nakauwi na po tayo ng bahay at tayo po ay uh, nagpapasalamat una sa Panginoon dahil sa buong maghapon ay kanya tayong iningatan. Marami man yung mga hirap at uh, mga pagsubok na ating pinagdaanan sa buong maghapon ay safe po tayong nakauwi dito sa bahay. At dahil po dyan, tayo po ay naka walong biyahe. Salamat po at kahit na mababa ang rate ni Lalamove ay talagang kapag pipilitin natin at uh, tatapusin natin yung ating goal ay may kikitain pa rin po tayo. At salamat din po sa mga patuloy na sumusuporta po sa aking channel, tsaka sa mga nagmi-message po. Maraming salamat po at ako po ay na lalong nai-encourage, lalo po akong ginaganahan sa pag-share ng pagbiyahe po dito sa Lalamove. At lagi po tayo mag-ingat sa ating pagbiyahe. Maraming salamat po at ingatan po tayo ng Panginoong Diyos. Bye-bye! Shout out nga po pala kay Sunny Daniel sixty-two zero six. Hello po Tito Bhar, pa-shout out po watching here. Real Quezon, ingat po kayo. God bless. Wow! Ah, kababayan ko po pala si Sunny Daniel. Salamat po sa inyong panonood at kamusta po kayo dyan sa probinsya. Ano naman po ang sabi ni Jason Sagolio ten fifty-five. Kau lang malakas idol Tito Bhar. Pa-shout out idol, Lalamove din ako. L three. Di ko kaya yang diskarte lahat ata ng lugar. Napasok mo na. Ingat idol sa pagbiyahe lagi. Salamat po Sir Jason at ingat din po kayo sa pagbiyahe nyo po sa Lalamove. Patuloy lang po tayong magbiyahe dahil maliit man yung rate ni Lalamove, pero pagka Sasamahan po natin ng dasal at uh, diskarte ay kikita pa rin po tayo ng maayos sa Lalamove. So maraming salamat po at napansin niyo po ang ating channel. Shout out po muli kay Sir Emerson at ito po yung nagbigay ng suot kong sombrero, ano. Maraming salamat po. Hi Tito Bhar, pa-shout out naman dyan. Ingat lagi sa biyahe. Salamat po sir at ingat din po kayo. At salamat din po kay Bicolano Ini Vlog twenty-nine seventy. Ingat po lagi sa biyahe. Keep sharing po at nakaka-inspire. Salamat sir at uh, sa inyong pagsuporta at na-appreciate nyo po yung ating ginagawang pagsishare ng video about sa Lalamove. At kay Nosham Jack Roblox. Tito Bhar, kahit mababa ang booking, tuloy lang tayo sa pagbiyahe para sa pamilya natin. Keep sharing po ng videos nyo. Nakaka-inspire ka po. Ingat ka po lagi. Maraming salamat po at ingat din po kayo. Ito pa po ang comment ni Sunny Daniel. Nakaka-inspire po kayo Tito Bhar, kahit maraming reklamo iba Lalamove driver, kayo po ay nagpapatuloy pa rin. Ingat po lagi sa biyahe and God bless po. Wow, salamat po sir. Uh, talagang pag puro reklamo nga po yung ating gagawin ay wala tayong mapapala dyan at imbis nakikita tayo. Kasi pagka ang makikita po natin ay puro reklamo at doon po tayo magpupokus, for sure tatamarin ka pong bumiyahe kasi sasabihin mo ay mababa yung rate, ayoko. So in the end, tatama din ka ng bumiyahe, hindi mo na itutuloy yung pagbiyahe at ikaw din po yung matatalo dyan. Kaya po ako nagsishare ng ganitong video ay alam naman po natin na mahina nga yung rate ni Lalamove. Tingnan naman po natin yung uh, naging biyahe ko sa buong maghapon. Kumbaga sinamahan ko ng pagtsatsaga at pagsisikap. Yan po. Uh, yan man ay hindi malaki, hindi kalakihan pero malaking tulong po yan. At yung mga ganyan po na kita uh, above two thousand ay hindi po yan ibibigay sa atin kung saan man tayo pumasok o kung ikaw ay isang driver ng company. Yung kita po natin per day na two thousand, two thousand five pataas ay hindi po yan kaya ibigay ng mga company po. Ano. Kaya goods pa rin po ang pagbiyahe natin sa Lalamove. Basta samahan po natin yan ng pagsisikap at sipag. So yun lamang po at marami pong salamat.